Nawawalang kalahating milyong pisong cash ang mag-asawang senior citizens na pinatay at tinangkapang, tinangkampang sunugin sa loob ng kanilang bahay sa number eighty-eight Stanford Street sa kanto ng Columbia, Barangay E. Rodriguez, Cubao, Quezon City. Ito ang inihayag ngayon ng Quezon City Criminal Investigation and Detection Unit o C I D U matapos na umamin ang kasambahay na pinagplanuhan nila at ng dalawang iba pa ang malagim na krimen. Kinilala ang mga biktima na sina Jose Arsenio Chua Ong, eighty anyos, ang bed uh, ridden, at Missus nitong si Elizabeth Dulyaga, sesenta y sais anyos. Ay Dondon Llapitan, ang hepe ng Q C P D C I D U, kapwa duguan at may mga tama ng palo sa ulo ang mag-asawa ng matagpuan sa nasunog nilang bahay dakong alas nuwebe ng gabi. At uh, agad uh, namang uh, naaresto ang uh, suspect na kasambahay ng mga biktima na kinilalang si Marlene Mante Pandita, forty-eight anyos. Ayon kay Police Major Llapitan na may dalawa pang lalaki na kasabwat ni Pandita sa krimen. Isa rito, anya, ay dating driver ng pamilya Ong na kasintahan naman ni Pandita. Sinibak o tinanggal na raw ito sa trabaho. Kabilang sa na-recover ng Q C P D SOCO sa crime scene o pinangyarihan ng krimen ang isang yeti o pipe wrench, isang uh, dumbbell at isang kutsilyo. Samantala, ayon sa Barangay E. Rodriguez Chairman Marciano Buena Agua, tumalon sa ikalawang palapag sa Barangay Hall ang suspect na si Pandita at nagtangkang tumakas matapos na payagang gumamit ng C R o comfort room. Sabi ni Buena Agua, bukod sa one hundred twenty-four pesos na cash na nakuha sa bag at uh, bulsa ng mag-asawang biktima, ay nakuha rin sa kasambahay ang isang uh, plane ticket nito na pauwi na kan kanilang probinsya sa bahagi ng Mindanao. Sa ngayon ay nagsasagawa na ang Q C P D ng backtracking sa mga C C T V malapit sa patungo sa bahay ng mga biktima para ma-identify naman ang isa pang suspect sa malagim na nangyaring krimen. Kasama mo sa Quezon City, Radyoman tres, Silvestre Rambo Labay, Tatak, R M N, Jack, five five eight.